Hi everyone, it's me again, Kuya Daniel, and ayan, magana naman ang mukha ko, no? Um, meron akong gustong share sa inyo, no? Experience ko nung first year high school ako sa E. Rodriguez Junior High School, dyan sa may Mayon. So, actually, this is a bad experience na hindi alam ng parents ko na kapag napanood nila, na, kapag napanood nila to, ngayon lang nila malalaman. So, two thousand three yun, two thousand three, two thousand four. And anong panahon na? <laughs> two thousand twenty-five na. <laughs> Yeah, hindi ako nagsusumbong sa magulang ko pagdating sa ganyan. Unless yung medyo ano na, uh, yung malala na. Okay. So, nung naging classmate ko tong taong to, talagang ano siya, matinding mambuli. Ang dami niya sinasabing hindi maganda sa akin na pang-aasar. Guys, first grading, second grading, third grading, talagang ang lupit ng bullian niya. Lupit. Hindi ko siya pinapansin. Pinababayaan ko lang. Okay. Isipin nyo gaano katagal yung one, two, three grading. Tatlong grading yun. Bumawi ako fourth grading. Sa bahay namin meron fax machine na pwede ka mag-photocopy. <laughs> Photocopy ako noon. Drawing ako ng bungo kasi naasar namin siya na bone tags. Kasi ang payat niya. Talagang bato-bato siya. Um, malaki siya sa akin that time. Malaki siya. Pero hindi, hindi ganun ka, ano ah, ka-laki yan sa akin. Lakas niya makasar. Photocopy ako siguro mga sampung piraso. Kinausap ko yung mga classmate ko. Ay ano, hindi ko na matanda kung sino yung mga yun eh. Pero binigyan ko sila. Ano ah, pag ito si, ano, ah, ano na lang siya, initial na lang natin ng A S. Okay. Yung pangalan niya o tunog ano, namamana. So, ito na. Lakas mga asar. Pag lumapit to si A S, at uh, bibirahin ako, sabay-sabay nating ano, ay taas tong kamay, eh, itong pinotocopy ko ah.
Talagang paglapit ng asar na no. <laughs> Alam mo ginawa namin, sabay-sabay namin tinaas yung ano, ah, Bone Thugs, Bone Thugs. Umiyak! <laughs> Umiyak! Umiyak siya. Tapos, nagtawag sa ibang section ng ano, ito, pwede ko sabihin to. Ang pangalan, Rod. Ah, uh, ang pangalan nito? Basta Rod, Rod siya. Ang, ang, ang apelyido niya, letter B pa yun eh. Ah, uh, basta yun. Di, ito na. Tawag. Eh, malaki sa akin yun. Mga sanay sa suntukan yun. Ako hindi naman ako pagsuntukan eh. Diba? Di lapit. Tinutuhod ako, tapos sinisiko ko. Hindi ko pinapalagan. Ba't ko papalagan? Ngayon, doon ko napatunayan na hindi niya kaya makapag-away. Na kapag ang bully, ginalaw mo, magtatawag yan, iiyak yan. Okay? Hindi niya kaya makapagsuntukan pag, pag ano na, kapag siya na inaaway. Oh, ganun daw. Fast forward natin ng konti. Uh, kung mapapanood man ni Principal, uh, Doctor Noel De Los Reyes to, na principal na ngayon, na dati naming teacher dun sa Yoyong. Okay. Okay, para malaman din niya na may mga ganitong ano pala pangyayari sa eskwela na yan. Ngayon, sa advisor ko naman si Ma'am Briones yan. Hi ma'am. Uh, subject, uh, science subject namin kay Ma'am Manalo, Christine Manalo, uh, siya nawa. Lumabas lang siya ng konti, lumabas siya. Eh, tas meron kami experiment doon sa loob ng ano, ng classroom. Ngayon, ito matindi. Inasar niya ako. Inasar niya ako ng matindi talaga, na up to the point na nag-burst out na ako ng galit ko na, na, na naipon ng first, second, third grading. Sinuntok ko siya sa ano talaga dito, sa noo. Pagkasuntok ko sa kanya, hindi naman siya nakapalag. Tapos, ano mo nangyari? Dumating yung advisor namin, si Ma'am Briones. Hindi alam ni Ma'am Briones na yung taong yun na binubuli ako. Ang nakita lang nila that time, kung ano lang yung nangyari. So, ang nangyari, ang masama, so, so during that experiment, merong kutsilyo. Okay, may kutsilyo na nakalagay doon sa table ni Ma'am Manalo. Okay.
Ang napasama ang kwento sa akin, masama loob ko noon. Bakit? Walang prior investigation kung bakit ako nanapak? 'Di ba? Walang, walang ano-ano. Gag-, gaganunin ako. Ngayon ako pa na-guidance. Ako pa na-guidance, galit na galit ako. Kaya sinashare ko to ngayon eh. Ngayon, galit na galit ako noon. Eh di, hindi naman pinatawag parents ko noon. Pero dumating yung parents nung A S na yon. Okay, dumating. Dumating siya. So, nangyari, kinausap ako ng parents. Wala, bias eh. Bias yung parents. Bakit mo naman ganyan yung anak nyo? Pwede naman yung pag-usapan. Pwede mo namang isumbong, pwede naman ganyan. Hindi mo naman kailangan sapakin yung anak ko eh. Kung yung anak mo yung ginanon, na ang daming kabalastugan na sinasabi laban sa akin noon that time, eh hindi ko naman inaaway anak mo. Naglabas ang sama ng loob ngayon, no? Ganun. Hindi, sabi ko, ma, sabi ko, mawalang, hindi ko na, di, sabi ko na, ang lakas po mang-asar ng anak nyo. Na ang dami na pong sinasabi sa akin. Sige, magbabanggit ako ha. Babanggit ako. Basta malala, o ganito na lang. Malalaswa yung sinasabi niya sa akin. Na kesyo ganyan daw, ganyan. Diba? So, sino hindi magagalit nun? Diba? Punong-puno na ako nun. Eh, yung nanay, syempre, hindi papayag. Eh, nangyari, ako, ako masama sa paningin nila. Okay? Pero ngayon, at least sa sinashare ko na to, malalaman nyo na kung ano yung nangyari. Yeah. So, what I am trying to say now, no. Tahimik kasi ako nun ng first year eh. Na hindi naman ako, hindi ako, honestly, hindi ako pala kaibigan. Okay lang, okay lang ako na mag-isa ako. Kung sino lang gusto sumama sa akin, kung sino, kung sino, sino lang yung magiging tropa ko, kami lang, sige, yun lang. Yeah, wala, wala ako na pagsasabihan ng ganyan. Pero alam na, hindi ko na, hindi ko lang alam kung matatandaan pa ng mga classmate ko ha. Ilang taon na rin kasi nyo, two thousand three tapos two thousand twenty-five na. Ganun ang ginagawa no, ah, ganun, ganun ang ginagawa sa akin. And then, Siyempre, nakaka, ano rin na hindi natin alam na bakit meron palang pinagdadaanan yung mga anak natin na ganyan, no? Hindi nagsasabi sa atin. So maganda. Eh, di, ganito ah, during that time kasi, first year ako. Yung parents ko, nasa Malabon, nasa Quezon City ako. Okay. Wala, wala, so definitely wala talaga silang alam. Ah, sa akin noon, sa pinagdadaanan ko. So wala akong napagsusumbongan. Diba? So, kung sino, kung sino ka namang A S ka. <laughs> Please, pag nagkita tayo, huwag mo akong aanuhin. Huwag na huwag mo akong, huwag mo, huwag na huwag mo akong bibirahin ng pang-aasar mo dati. At kapag ginawa mo sa akin yun, huwag na, basta, sasapukin na lang. <laughs> Oo, promise yun. Uh, ano, ano ko. Kasi you are ano eh, ins-, ins-, insinuating and assaulting through using of, uh, oral defamatory words, di ba? So, pag ikaw, sa-, sana lang huwag mangyari sa anak mo yun. So anyway, uh, naikwento ko lang to kasi gusto ko lang magkaroon ng awareness yung mga teacher na dapat kinakamusta as a, as an advisory ng isang, uh, klase, eh, kinakamusta niyo yung mga kla-, ano, yung mga estudyante niyo. May, dapat meron kayong kinakausap doon na isang estudyante na, oh, meron bang mga tarantado rito sa room niyo? Sabihin mo sa akin, uh, hindi ko sas-, hindi, hindi to kakalat. At least aware lang ako na baka may nangyayaring ganito, meron ganyan, di ba? Para wala naman tayong ano, para hindi naman kawawa yung mga estudyante na nabubully. Yung kasi yun eh. Honestly, ah, uh, eto, mabait na tropa to. Ah, na-, napagtripan lang <laughs> ako. Nadamay ko na, first year day, magka-classmate kami. Ah, shout out kay Lester Bersola. Yan. Tropa yan ah. Tropa yan. Nag-away lang din kami ng first year <laughs> dyan. Ah, dahil sa asaran. Pinagtitripan <laughs> pinagtitripan kasi ako noon. Eh, hindi ko type yung babae. <laughs> Pwede ba sana magagalit sa akin yung babae? Hindi ko type eh. Okay, hindi ko type. Ngayon, nag-aasaran. Tumayo kami. Tumayo, tumayo kami dalawa. Hindi, parang nagkaroon kami ng clash. Talaga nasa gitna kami. Ganun siya katapang, ganun din ako katapang. <laughs> um, Correct me if I'm wrong, uh, Lester, ah. Uh, alam ko, sinisinipa niya kasi ako noon eh. Siyempre, nag, na, na, nagalit ako. Gumanti ako ng suntok, suntok sa kanya noon. So, pero ngayon, guys, tropa kami yan. Uh, mabait yan. Kung nakikita niyo mabait ako, ah, uh, mas mabait siya. Okay? Down to earth yan. Kung, kung down to earth ako, <laughs> mas down to earth yung taong yan. Eh, gayon, gayon, gayon ko yung pinag, ano, binabouch. Gayon ko siya pinagmamalaki. Ha? Kasi ang bait niyan. Sobra. Hindi na ako magkukwento ng kung ano-ano pa. Basta mabait yan. Okay? So again, awareness lang na ano, na sa mga anak natin, dapat binabantayan natin yan. Okay? So, baka binubuli na kasi sa school yan. Aware, aware, no, bully awareness tayo. Okay? Salamat guys.